So mga brad, no, ganito lang muna gagawin natin sa kanya para madala lang sa medical mission at mapa-check up. No, ilang buwan na kasi na ganito si kuya, hindi pa na check up. So, kailangan mapa-check up siya. Oh, magandang umaga, mga brad. Andito tayo ngayon sa Sitio Agaw, Biason Relocation Site kung saan may medical mission tayo at nalaman natin na merong isang asawa ni ate, no, si Reynaldo, bedridden na. So, tingnan natin kung kaya natin buhatin, dalhin natin dito sa medical mission at mapa-check up natin. Baka makatulong tayo gamutan ang gagawin sa kanya. So, tara mga brad, punta natin ang bahay ni Reynaldo. So, mga brad, may gamit na upuan tayo kasi iuupo natin dito dahil hindi na nakapaglakad. So, pagtutulungan natin buhatin para madala natin doon sa medical mission natin. Tama natin. Hanggang ngayon, hindi pa napapacheck up.
Hindi pa.
Ba't hindi napapacheck up? Di lalong lalala yung sakit.
Wala pong pera, sir. Ano lang po, pinapainom ko lang po ng mga herbal na
Herbal.
Mga dahon-dahon.
So, ang anak nyo ay dalawa. Ilang taon na? Ang anak, Nag-aaral naman.
Isang 9 tsaka isang 6.
Di buti nakakayanan mag-aral. Ang asawa nyo ay na...
Naglalakad po kami.
Oh, mga brad, isakay natin dito. Madala natin doon sa medical mission ng ating mga tropang pulis. So medyo hindi advisable ang wheelchair dito sa lugar dito, no? Kasi oh, puro lubak-lubak. Maputik na tapos ano. Pero tingnan natin, kaya natin ibigay na tulong, ha. Pag malakas ang ulan, di sobrang Sobrang putik.
Putik po, sir. Opo. Buhatin yung bata para din pag pumasok.
Pag pasok sa school, buhatin pa rin, no? Oh. So saan bahay niyo po dito? Boss, gandang umaga sa'yo.
Morning, kuya. Good morning.
So kayo si Reynaldo. Oh, pulang kayo. Pulang kayo. Sige, pulang kayo. Ay, opo. Ilan taon na kayo? 53. So, nasabi ng asawa ninyo na hanggang ngayon, hindi pa kayo napapacheck up. Mga ilang buwan na? 2 months. Oo.
Yung tuhod niya palang ininda, yung isa.
Tapos,
Kaya hindi siya makalakad.
Oo, saka payat na siya.
Opo.
Dahil
Na po ng
O, hindi makakain.
no, payat na sobra. Hindi makakaya na maayos. So, ganito, may medical mission kami doon. Nagkakaroon ng mga check-up doon sa outpost. Dito sa ating Sitio Agaw, sa tulong ng mga kapulisan natin. Meron tayong medical mission. Ngayon ay pagtutulungan namin na madala ka doon. Magkaroon ka ng kaunting initial na check-up. At hihingi tayo ng tulong sa mga brad natin na mapagpatuloy yung gamutan mo o check-up mo sa mga mabuting kalooban ng ating mga kaibigan. Kung makikita nila at magbigay sila ng tulong sa iyo. So, initial na medical check-up, ha? Okay lang sa'yo?
Hindi ko kaya mag...
Oo, hindi. Bubuhatin ka namin. Tapos, babalik ka rin namin dito gaya ng pagpunta namin. So ngayon, nakita namin na hindi uubra ang wheelchair eh. Kaya may dala kaming upuan, iupo ka namin. Pagkatsagaan natin buhatin para mapa-check up ka.
Okay lang ba, kuya?
Ha? Kailangan kasi mapa-check up ka yan. Doon yung mga doktor. O, bubuhatin ka namin. Asan yung upuan?
Ito yung pagkakataon para ma-check up ka.
No, kasama natin yung ibang mga grupo, no, mas multiplier, mga samahan dito. Katulong natin sa pagbubuhat doon. Magtulong-tulong tayo. So, ate, tulungan natin si ano. Dala natin sa medical mission para mapa-check up.
Okay.
Okay.
Tsinelas.
Dalawa-dalawa lang tayo. So, mga brad, si Reynaldo ay 53 years old. So, tingnan natin kung ano pang pwede natin ibigay na tulong sa kanya. Yan. Oh.
Okay.
Up. So, mga brad, no, ganito lang muna gagawin natin sa kanya para madala lang sa medical mission at mapa-check up. No, ilang buwan na kasi na ganito si kuya, hindi pa na-check up. So, kailangan mapa-check up siya. So, andito yung mga kasama natin, marami tayo, magtulong-tulong.
Medyo, kahit madulas yung daanan natin, kayanin natin to.
Medyo Oh, sige.
Oh, nakaset. Uy! Lumubog.
Palit-palitan kasi medyo mabigat. Kaya palit-palitan ginawa natin. Ramdam ko yung bigat niya. <laughs> Baba nyo. Yan. Oh, kaya buhat-buhat talaga. Di ba ubra ang wheelchair dito eh.
Madulas yung daan, maputik.
Tagilid na lang to, hindi kaya.
Natin nagbuhat. Maputik yung lugar. Pero okay lang, basta makatulong tayo sa ating kababayan na may sakit.
So tara, malapit na yung lugar. Medyo malapit-lapit na. Oh. Garan. Sir. Tara.
Okay.
Sir tayo, pos. Doon ka na, sa malakas na.
Pantay lang kayo.
Tuloy.
Tawag tayo ng nurse.
So mga brad, no, hindi. BBP muna natin siya, tapos titingnan natin ano susunod na check-up ang gagawin sa kanya. Tayo mapak?
Yan, lalayan na.
Oh, sige, alalayan namin. Oh.
Ay, yung BP sa loob.
Ah,
Oh. Ilang kilo ka dati? Ilang kilo ka dati? 70.
So mga brad, no, kasama ni Reynaldo ang maraming tao rito na magkapa-medical check-up. So meron tayo rito blood pressure, meron tayo rito tungkol sa sugar, tungkol sa uric acid. So marami pang iba, no. Tingnan natin kung anong check-up ang pwede natin ibigay kay Reynaldo. Dahil ilang buwan na hindi siya pa napapa-check up, simula na hindi siya makapaglakad. So tara mga brad. Saan po siya pwede?
Ay, isa, brother.
Ah, sa blood pressure muna po.
BP natin. BP muna natin.
Pagkatapos po ni Kuya sa timbang ay blood pressure naman ang gagawin sa ngayon. No, binubuhat kasi hindi na makakapaglakad eh. Brad, nagsimula lang ito sa rayuma. Ang naging problema, hindi na pa-check up, kaya lumala na lumala hanggang sa hindi na nakapaglakad. So ilang buwan nang nakahiga to, malaki sanang tulong ang check up na gagawin sa kanya ngayon. Antabayanan niyo mga brad, ano pang mga check up ang gagawin dito kay Reynaldo? Brad, uric acid naman nito saka sugar. Titingnan nila kung mataas ba ang sugar o mataas ang uric. 1, 2, 3. Dito po ngayon sa mga doktor si Reynaldo para i-check.
May binibigay po ba na gamot? May Gumagaling. Hindi po siya Kasi para nangyari sa kanya, hindi nakokontrol yung uric acid.
Oh, mga brad, andito po yung asawa ni Reynaldo, no? Ngayon po ay katatapos lang ng kanyang check-up. Sa ilang buwan na nakahiga at bedridden si Reynaldo, ngayon napa-check up na siya. So, nakita po si Sir Ponteveros.
Ayan, napag-alaman natin, nung pina-check up natin yung asawa niya ni ate, mataas yung kanyang blood sugar at mataas yung kanyang uric acid. So yun ang naging problema ni Kuya, kaya hindi siya nakakalakad ng maayos. Dahil patuloy yung pangangayayat niya, eh, sa ngayon, alam na natin, so naresetahan siya ng tamang gamot. At sana, sa madaling panahon, mabilis na gumaling si Kuya na makapagtrabaho para sa kanyang pamilya. So, Nagpapasalamat din kami sa lahat ng mga tumulong dito para maisagawa natin yung ating medical mission, yung ating Muntinlupa Police Station. Maraming, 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 maraming salamat din po kay Sir Aguirre na tumulong po sa ating medical mission para maisagawa natin po ng maayos. So, kiniter natin yung 300 na tao dito sa Sitio Agaw, sa Biason. Ang sa ganun ay makatulong tayo kahit papaano sa ating immersion. So, ate, baka may message ka sabihin sa ating kapulisan.
Papasalamat po ako pala, sir, sa mga kapulisan. Hingi po sana ako ng tulong para sa asawa ko. Maraming salamat po.
So, mga brad, no, request ni ate, mapagpatuloy yung gamutan ng asawa niya. Talagang kaya hindi napapacheck up dahil talagang kapos na kapos sila. So, ito lang ang unang check up ng asawa niya sa mahabang buwan, no? Ilang buwan na hindi na nakakapaglakad. So, mga brad, sino may gustong tumulong, tumulong po tayo. At kailangan po ni ate ng tulong. May anak sila at kailangan nag-aaral pa. So, salamat, mga brad. Oh, ate, para sa inyo. Ha?
Pasensya lang ang grocery, ha? Ano bang dalawa?
Oh, para sa inyo, ha? Oh, thank you po. Thank you, mga brad.
Hindi ka lang.
Nabigyan ba ng gamot, sir?